Sir.
Dito po kami ngayon sa Barangay Gatbuca. Papunta po kami ng Barangay Frances. Nagsimula kaming lumakad sa Gabinting Tuhod at nagsimula din kami na nakabangka. Eh pero itong si Vice Mayor Doczarcandelaria, as usual hindi mapakali, bumaba.
Stop kayo? Okay na, nakawa na.
Ako na lang kaya sumakay. Eh de, sumakay na nga ako. Ayaw nila, eh di ako na lang.
Good afternoon po. Ano yan?
Relief niyo po. Opo, salamat po.
Nakapagbigay na kaya?
Pakita, pakita mo ako naka-jumper.
<laughs> Para, para di kayo pagalitan ni Doktora.
Kailangan naka-jumper.
Ano po kayo, boss? Aray, boss, boss. Ito. Ikot ba, ikot ah.
Hindi, hindi.
Meron na.
Malalim talaga.
Malalim. Si Hala.
Si Hala!
Kon sa Lily, kon Sara.
Kung nandito po kayo at personal niyong nakikita kung ano nangyayari sa amin, ay talaga naman pong matutuwa kayo dahil dito po talaga makikita ang tunay na kahulugan ng bayanihan. Marami po kaming kasamahang volunteers at ang aming masisipag na M D R R M O ay talagang full force, wala pang tulog at pagod na pagod na yan, pero masisipag pa din. At nakakatuwa po dahil para kami nag-house to house talaga. Ang pagkakaiba lang eh baha ngayon, pero ang siya, ang saya, ang ingay at ang pag-welcome sa amin ng mga tao ay talaga namang nakakataba ng puso.
Lubog na! Oo.
Meron na bang kape?
Ay, tara po, kape muna. Dami pala natin, ano, para tayo nag-house to house.
Aganda naman, aganda naman ang lakas kayo na yan ay.
Ay, syempre.
Inyo na lang, oh. Pwede mo na ulit.
Ano? Ano?
Ayos lang. Ikaw
Nagbalik sarili.
Salamat po.
Ingat po kayo. Ingat din kayo.
Sama kayo, ano kayo? Pabayaan mo muna yan. Alam ni Doc na. Saglit.
Wala na, wala pa pamimigay. Naubos na.
Saan? Sige, sige.
May sandalan.
Sige.
Wala na babalikan doon.
Apo, apo. Salamat po, salamat.
Okay, ito po.
Apo, apo, apo.
Pa-shoutout po sa building. Palaman po, palaman.
Hop, hop, hop. Hop, yeah.
Kala ko wala kayo, Cons.
Ando kami sa unahan. Kanina pa kami nag-start eh.
Sarap.
Pasa, pasa, pasa. Pasa na lang. Sarap, sarap.
Okay.
Sama mo na. Ay, ay. Huli na pala.
Sarap ng buhay ko, no? Ang dami kong dala.
Yan babaha.
Oh, dito naman, dito naman!
Wala na. Thank you, thank you, Lord.
Thank you. Pababa, humahapit. Vice daw. Vice, tawag ka.
Kahit baha, masaya!
Teka, teka, ilan? Plastic na natin.
Bawang, bawang. Hello, mga ki... Wala nang bomba! Di na kaya ang bomba! Pagkatuloy na kagad.
Lockdown.
Hello. Hello. Oo. Kasama ko ba naman ni Nato? So kumakit sa ano? Sa puno, mababa lang eh. Ay. Eto, dito pala sila namimingwit. May
Anong meron? Sarado ka eh. Sarado.
Ay, oo, eh, baha.
Ingat po kayo.
Ay, opo, salamat po. Salamat po.
At hindi na nga namin naabutan ng pamimigay ng relief goods na salubong na lang namin sa daan yung mga nabigyan, pabalik na ng kanilang mga tahanan dahil nga sa si Doc Sar eh laging nahaharang, nakikipagchismisan, kahilig makipagchismisan. Sa totoo lang kasi napakaraming bumabati sa kanya at nakikipagkwentuhan. Kaya ayun, nahuli kami ng lakad. At uh, dito nga, eh, pinakyaw na ni Mayor Lem yung nakita niyang nagtitinda ng merienda.
Nakahingi ako ng isa, eh, beme nakihati pa <laughs> sa mga palaloob. Pero yan, ah, naging masaya ang aming pag-house to house ng mga relief goods at maraming salamat po Barangay Frances sa napakasarap na pagtanggap niyo po sa amin. Kahit na ganitong binabaha po tayo ay nandito pa rin ang ah, pagtutulungan, bayanihan at magandang samahan at masaya pa rin tayo sa kabila ng ating mga dinaranas. Mag-iingat po ang lahat. Magkikita-kita po ulit tayo mga kababayang Kalumpitenyo.
Diyan ba kayo? Ah.
Ma'am, sama mo na. Ay, yan. Huli na pala.